At ito mga estudyante ng Mabato, grade seven.
Kuya, ano pong pangalan niyo sa F B?
Pambansang Katoda, mama. Okay na dito ngayon sa may Mabato. Maganda na sumundo. Sementado na yan. Wala nang putik pag tag-ulan, di ba? Yun ang Calamba General Hospital yata yan. Yung palengke ng Canlubang. Soon. Mama. Yun ang Iglesia ni Cristo. Yun ang Asia one na palengke. Ayan ang C I. Diyan ang palabas ng Alpha Mart. Tingnan nyo, yun ang Alpha Mart sa kanto. O mga katoda, update natin yung ano, yung, ang tawag dito, yung ginagawa dito sa palengke ng Canlubang. Okay, labasan ngayon ng service ko. Kaya sasabay ko na to. Okay na dito ngayon sa may Mabato, maganda na sumundo. Pag mga December siguro, gawa na to. Tingnan nyo mga katoda, yan ha. Sementado na yan. Wala nang putik pag tag-ulan, di ba? O, kita nyo. O, tandaan, may ginagawa. O, tingnan nyo. Ano. Tandaan na. Ang ganda, no? O, bawal tapakan yan.
Vlogger ka?
Oo, pambansang katoda, ha? O, bawal tapakan yan.
Vlogger ka?
Oo, pambansang katoda, ha? Yan mga katoda, yan, oh. Sisimulan na yan sa... Mamaya raw, babakuin na yan, eh. Yun ang Calamba General Hospital yata yan. Tapos ito yung ito yung palengke ng Canlubang. Soon. Mama. Yung palengke ng Canlubang. Soon. Mamahal na lupa. Tingnan yung kaliwat kanan, no. Kaya mga katoda, malapit na yan. Nakakatuwa naman. twenty-five years, thirty years, ngayon lang masesementuhan. Ayan ang ating tricycle. Yun ang General Hospital. Yun ang Iglesia ni Cristo. Yun ang Asia one na palengke. Ayan ang C I. Yan nyo, yan ang C I, oh. Yun ang C I. Diyan ang palabas ng Alpha Mart. Tingnan nyo, yun ang Alpha Mart sa kanto. Ayan, mamaya. Tingnan nyo na, yan na, oh, ayan. At ito mga estudyante ng Mabato, grade seven.
Kuya, ano pong pangalan niyo sa F B?
Pambansang Katoda, mamaya ma-upload na to, ha.
Sa Facebook.
Ano mga, na? Face, pam, pambansang Katoda nga.
Paano sa Facebook? Ah, okay. Papanood ko yan.
Sige. Okay, talaga, uwi na tayo.